Ng ano, sira, o yan, naikot, yan, na ganyan, pero, oh, oh, ayan, oh, nahinto, wiper na humihinto, ayan. Dito natin sa ating electrician.
Ang malaki. Tapos tayo rito pag ito na nasira. Nakaw. Oh.
Pudpud na yung malaki, ano.
Yan na. Bakal din pala.
Ayan, oh, pudpud na ito, ano, ayan, dulong ito, ano, oh.
Ah, wala na yan.
Ayan, wala na, ito nasira, gear na malaki, oh.
Stuck pala eh, oh. Stuck.
Nga, boss, ulit nga ulit. Ayan, guys, may gagawin tayo, ano, ay. Oh, ayaw na, nanginginig na.
Nanginginig na siya.
Oh, nanginginig na, ayaw na, ayaw umikot ang ano.
Parang ganyan, wala, wala.
Ayan, naikot pag ganyan. Ibig sabihin, hindi kayang dalhin ng ano, sira, oh yan, naikot, yan, na ganyan. Pero, oh, oh, ayan, oh, nahinto, wiper na humihinto, ayan. Dito natin sa ating electrician kung anong kailangan gawin dito, kung anong papalitan.
Lagi dyan ako nagpapagawa.
Ha?
Lagi dyan ako nagpapagawa.
Kay Dan, ayan, sige. Ay, tingnan lang at titingnan natin kung anong problema nito. Si Manager, ayan, sa tricycle na nakabit to. twelve volts itong wiper nito, guys. Ayan. Nanginginig na lang pagka <laughs> pag ayaw, ayaw magdiretso, humihinto. Tingnan natin kung anong problema ito. Buksan natin electrician yung kanyang ano, yung kanyang wiper. Ayan, tingnan natin kung anong problema, kung anong kailangan palitan. Ayan, guys, ha.
Oh. Ito, kalbo okay.
Dadala pala yun. Yung lang nasa loob ng dadala niya.
Tapos pawak nga ng motor.
Ay!
Ah, sabi ng mama, why?
Huwag lang sira ang malaki. Tapos tayo rito pag ito na nasira. Walang makukuha. Nakaw. Oh.
Pudpud na yung malaki, ano.
Yan ang sinasira. Walang nakako.
Wala ka ba mga sample dyan?
Wala na, naubos na nga rin. Mga pinagpalta, puro ganyan na nasisira.
Tingnan po. Ah, bungi na ngayon, ano, kasi
Yan ang ano, ewan ko bakit ako tinatamaan niya ng plastic eh. Ah, bakal din. Ah, plastic. Ah, bakal din pala.
ayan, oh, pudpud na ito, ano, ayan, dulong ito, ano.
Ah, wala na yan.
Ah, wala na, ito nasira, gear na malaki, oh.
Stock pala eh, oh. Stock.
Ito nasira, guys.
Stock.
Medyo maghahanap pa ang ating, ano, ang ating, ano, kung may makakuha.
Kaya, wala kang makukuha niyan.
Wala ka bang spare niyan, Dan?
Wala na, mga nagamit ko na rin lahat. Kasi huwag yung masisira eh. Ah.
Bungi, ano. Oh, yan, pudpud na, oh. Oh. Oh, nasira na kanya.
Wiper.
Ay, nung resulta yan, palit bago.
Eh, wala kang makukuha niyan, hindi palit bago.
No.
Ang problema, pag palit bago, pag hindi na lang bumigay, palit bago na naman. <laughs>
Kaya si manager magdidesisyon kung ano.
Ba, ito hindi na pwede na.
Wala na.
Maghahanap kayo ng gano'n.
Eh, kung walang mabili man, ito.
Wala, wala makakuha niya. Yung maliliit, meron.
Ayan guys, yun ang naging problema nito, yung itong wiper nito, kaya tumitigil. Nabungi yung kanyang ano ay, yung kanyang gear na bakal. Yung pa man din ang pinakamahirap hanapin. Walang kasi nung nabibili nun. Kaya ang, ang totally magiging ano nun, pag walang nakuha nun, bagong kapalit. Pero tatry daw niya maghanap muna. Pag may nakuha, yun, pagka wala, bibili siya ng bago. Kaya nagsisira, no? Kaya tumitigil doon na pag ikot, pag doon tumatapat sa kanyang bungi, yung humihinto. Kaya nanginginig na lang. Kaya, kaya nangyayari ganun. Yung nagisira nito guys, ha, yun.
Yan.
Okay guys. Ayan guys, maghahanap na lang muna daw ng ano, kailangan yung wiper gear. Kasi kalimitan, walang nakakuha nun. Kung meron man, swerte mo. Kaya maghahanap muna bago ipagawa ulit, babalik na lang.
Itong ano to, itong motor nito para pag meron na ako, saka ulit gagawin. Kasi kalimitan, basta nasira yung gear na yon, yung bakal na yon, kalimitan, ano na, kalimitan, bumibili na ng bago kasi mahirap makabili ng gano'n, madalang. Wala, walang gasino. Meron man, swerte mo pag nakakuha guys ha. Yan. Kaya dapat ingatan nyo ang inyong wiper. Pag alam nyo wala ng ulan, patayin nyo na agad. Kasi yun ang nagiging cause no, kaya nasisira yung kanyang wiper gear na bakal. Kasi napupwersa, siyempre maganit, walang ano, wala nang tubig, diretso ng diretso pa rin ang, yung ano ng ano, ng wiper. Kaya napupwersa yung wiper gear, yun ang nakakalimitan nagiging problema nun. Magiging sira ng wiper gear nila na bakal. Kaya tip guys ha, basta alam nyo na wala nang ulan at medyo tuyo na yung salamin, patayin nyo na agad yung wiper nyo. Huwag nyo kakalimutan kasi pag nakalimutan nyo, yun ang magiging epekto nun. Yung wiper nyo, masisira yung gear na mahirap hanapin at walang nakakuha, kalimitan, magpapalit kayo ng bago. Kaya dapat ingatan nyo rin yung wiper nyo. Basta walang wala nang ulan at tuyo na ang salamin nyo, patayin nyo na agad ang wiper. Yun ang pinakang the best na solution para hindi masira kanyang wiper gear guys ha. Okay guys, yan. Thank you for watching guys. God bless you all guys. Yan, sana kahit pa paano may nako yung tip o idea man lang sa share na yung video. At sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para laging updated sa mga share na yung video natin kayo guys. Ah, guys. Okay guys. Thank you boss. Balik na lang kayo pag kami nakakuha kayo. Okay, sige.